Isa na naman pong tutorial ang aking pong ibibigay sa inyo na kung saan uh, nais ko po na matuto kayo kung paano po natin mabuksan yung ating pong uh, members online registration para po tayo ay magkaroon ng user I D at password. Ating pong tunghayan kung ano-ano po ang uh, mga requirements ng S S S para po tayo ay makapasok sa ating pong uh, mga portal. At higit sa lahat, hindi na po tayo magpapagawa sa iba kundi maging sa sarili natin, kaya po natin gawin. Maraming salamat po at nais ko po na masubaybayan po ninyo ang tutorial na ito. Isang magandang araw sa ating pong mga kaibigan na kung saan sumusubaybay po sa uh, tutorial kung paano po kukuha ng online member, user I D at saka password registration. Dahil po marami pong uh, hindi nakakaalam na uh, meron pong requirement si S S S uh, kung paano uh, kumuha ng user I D at saka mga password. Ang ginagamit ko po ay ang I D ng aming pong company na kung saan ito po yung nagiging access upang um, uh, uh, ginagamit ko pong access upang makagawa po ako ng aking uh, user I D at saka password. At uh, magandang uh, alamin natin kung ano-ano pa yung ibang mga bagay na kung saan uh, meron po tayong available na nasa atin. Kasi kung yung iba wala pong company I D, wala pong company, ngayon po uh, maganda po na uh, malaman natin kung ano pa yung mga ibang uh, mga requirements ni S S S para tayo ay uh, makagawa ng user I D online registration. Ngayon po ating, buk- ating pong buksan itong tinatawag na, yan po, not yet registered. Yan po, ito pong maliit na tuldok na yan. Ngayon po ating pong ipoproceed. Yan. Yan po. Ito po yung uh, field na kung saan uh, pipill upan ng mga member ni S S S para po tayo ay makakuha ng user I D at makita po natin ang ating mga uh, contribution. At dito po nagkakatalo kung ano-ano ba ang mga requirements ng S S S para makakuha ng uh, registration reference. Ngayon po ating aalamin, mamimili po tayo kung ano-ano po yung mga available. Nakita nyo po to. Una, may mobile number, registration in S S S, U M I D card, employer I D, uh, uh, yung pong resibo at yung loan, uh, last loan ng cheque, yung last loan ng cheque na uh, natanggap po natin, yung tinatawag na voucher. At uh, wala na pong problema yung mga bagong uh, kumukuha ng E one dahil uh, noong December tenth, twenty twenty uh, onward hanggang ngayon, uh, meron na pong uh, uh, i-apply na lang po nila online yung kanilang user I D at saka mga password. Yung po ay binabato sa email ad ng mga nag-a-apply ng online. Ngayon po ating aalamin kung ano po yung mobile number registration. Ito po yung sample na kapag ang ating uh, cellphone number ay naka-re-, naka-registered kay S S S number, yung uh, bawat uh, bato ng company, ng bawat post ng binabayad ng company, ng, ng ating mga contribution, nagtitext po si S S S. Ito po yun. Ito po yung S S number ko at ito po yung uh, date na kung saan nagpost si ano, at ito po yung halaga na aking uh, contribution. Isa po yan sa requirements ni S S S para tayo ay makakuha ng uh, user I D at password. Ang pangalawa po ay ang U M I D I D. Yan po yung U M I D I D na kung saan meron pong ano, uh, C R N number na ito po ay pwede natin gawin. Ang kailangan lang po doon ay tinatawag na PIN. Ito po yung sample na ating pong uh, gagawin kung papaano siya i-registered. Yan po, ilalagay po ninyo yung number ng U M I D I D nyo. Tapos, yan po yung U M I D I D. Tapos, ipi-, ilalagay po ninyo yung uh, last name, given name, at middle name. Yan po ay uh, proseso ng U M I D number. Ngayon po ay yung, tin-, yung ating pong ano ay yung employer, kung ano po yung mga sample na uh, ilalagay po natin. Ito po yung employment detail na kung saan meron pong user I D o I D ni company. Yun po yung ating pong ipapasok sa employer I D.
Yan po yung resibo na kung saan ito rin po ay uh, paid payment reference. Halimbawa, nagbabayad po tayo sa S S, meron pong uh, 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 paid payment reference na kung saan ito po yung uh, pwede natin gamitin para tayo ay uh, makapag-registered sa S S S. Isa lang po ito sa mga sample na pagpipilian po natin. At ang panglima po ay yung tinatawag na uh, date of last loan. Ito po yung panglima, yung date of last loan, uh, na kung saan uh, ilalagay lang po natin yung date ng last ng ating niloan. Pero malimit po sa iba, hindi po nila nilalagay ito. Ang ginagawa po ng iba, uh, pag sila ay nahihirapan na uh, gumawa sa pamamagitan ng online, uh, nagpapagawa na lang po sila sa labas para hindi na po sila mahirapan magpa-online ng uh, uh, user I D at password. Sa ating pong mga Kabuntayak T V na sumusuporta sa channel na ito, God bless po. Nawa po ay may, may natutunan po kayo sa tutorial na ito. Paalala ko lang po una, hindi po ako member ng S S S. At pangat-, pangalawa po, uh, ingatan po natin ang ating user I D at password. Dahil ang ating user I D ay ito po ay permanente po nating uh, account kay S S S habang buhay po nating user I D po ito account. At ang password, ito po ay napapalitan every uh, six months at meron pong ibinigay na ninety days na palugit si S S S para po ito ay ating mapalitan. At kapag hindi po natin napalitan, doon po sa time frame na ibinigay ni S S S na palugit na ibinigay niya, uh, wag po tayong magtataka kung uh, hindi na po natin nabuksan ang ating pong uh, uh, ating pong mga portal kay S S dahil yung time frame na iyon ay uh, automatic sa kanila. And then uh, nais po na nais ko po na alagaan po natin to at i-update uh, dahil pag kailangan na po natin si S S, napakahirap po magpa-reset. At uh, yan po ay una sa lahat, Uh, yung iba uma-absent, yung iba nagli-leave para lang uh, pag kailangan na nila mag-loan, gusto na nilang uh, mag-calamity loan, gusto na nilang mag-salary loan at makita yung contribution, makita po yung balance inquire nila sa kanilang mga niloan. Napakahirap. Maganda po na ingatan po natin to at i-update lagi after six months. Kahit po tama ang ating pong uh, user I D at saka password, pag uh, lumagpos, lumagpas po tayo doon sa limit na ibinigay ni S S na six months and ninety days. Kung bibilangin po natin yung ninety days ay three months mahigit. At uh, sana po uh, wag po natin kalimutan yun. At higit sa lahat, uh, bakit ano may time frame sa S S? Dahil ito po ay para po sa uh, security reason. Uh, wag, paalala po, wag po natin ibigay sa iba. Uh, tayo lang ang mayroong karapatan na magbukas nito, kahit sa cellphone man at sa uh, mga computer shop. Wag po natin kakalimutan na mag-log out at uh, mag-delete ng uh, yung mga nasa baba, yung mga history ng uh, pag nasa computer siya para po hindi mabuksan ng iba. Uh, uh, nawa po ay naibigan po ninyo ang uh, tutorial na ito. Napakasimpleng tutorial at uh, wag po ninyong kalimutan na i-subscribe at i-like ang video na ito. At para sa uh, at uh, yung ating pong notification bell, pindutin niyo po at para po sa susunod na tutorial ko about po sa uh, kung paano po natin uh, mabubuksan o makikita yung ating mga contribution, members detail, uh, yung ating pong history, kung ano po yung mga company na pinanggalingan natin. Hanggang doon po muna tayo sa members info. At marami pa po, napakalawak po ng uh, yung mga benefits na kung saan ibinibigay ni S S S. At isa pong magandang araw at God bless po sa inyong lahat. Maraming pong salamat.